Isandaang porsyento ng fully operational ang online training platform ng Department of Trade and Industry para sa mga micro, small and medium enterprises o M S M Es na nais sumubok sa international markets. Ayon sa Philippine Trade Training Center, December twenty twenty-two pa inilunsad ng programa na magbubukas ng marami pang oportunidad para sa mga M S M E. Layon nitong magabayan at mabigyan ng kaalaman sa export rules at procedures sa mga negosyante sa pamamagitan ng online modules at face-to-face workshop. Ayon po sa D T I, food services at turismo mula sa Pilipinas ang may pinakamataas na demand sa international markets.
So yun yung una naming titingnan, sino ba yung mga potential, malapit na talaga or malaki na yung chances or opportunity nila to export. Yun yung una nating tatargetin dito para bibigyan nga nitong training na ito. Alam natin malaki yung tulong na maibibigay natin because as what we have heard, ano, we're also doing needs and gaps assessment. As what we have heard from our uh, enterprises and even our exporters, may mga challenges pa rin silang na-encounter as far as uh, exporting to other countries are concerned. Yung mga trade regulatory uh, requirements, yung mga standard and compliance that they have to uh, comply with, ano, especially when they're bringing their products abroad. Okay, so yung mga ganon na nakuha po natin sa needs and gaps um, uh, survey and assessment, ang ilan po sa talagang tututukan po namin nitong unang uh, buwan ng unang quarter ng taon.